Welcome back po sa ating channel.
Grabe, LJ Reyes naka-follow sa IG ni Kim Chiu, ‘boto’ para kay Paulo Avelino. Narito ang buong detalye. Usap-usapan sa social media, lalo na sa X, dating Twitter, ang pag-follow ni LJ Reyes sa Instagram page ni Kim Chiu. Karamihan sa kanila, tuwang-tuwa at kinikilig dahil tila botong-boto si LJ sa Chinita Princess na siniship ng fan sa batikang aktor. Matagal nang hiwalay si LJ kay Paulo, pero mayroon silang anak na si Aki. At kahit kasal na si LJ sa non-showbiz husband na si Philip Evangelista ay may nanatiling magkaibigan ang una sa aktor. Samantala, nag-umpisa ang tambalang KimPau nang bumida sila sa TV series na Linlang, at nasundan pa ng Philippine adaptation na What's Wrong with Secretary Kim, kung saan lalo silang shinip ng kanilang fans. Ilang beses nang spotted na magkasama si Kim at Paulo, pero until now ay hindi pa nila inaamin ang kanilang real score. Anyway, narito ang ilang mga posts ng netizens na masayang-masaya dahil tila approve si Kim kay Paulo Avelino. My heart goes shala naman, emojis, so sweet naman ni LJ. It's a big sign. I think palagay na para sa anak ang puso ng isang nanay. Wow, parang boto si ate ah, paano kasi ang bait naman talaga ni Kimi. Super kilig, smiling face with hearts emoji, that is such a sweet gesture coming from her, red heart emoji, abang-abang tayo sa follow back. She knows her son will be in good hands with her. Wait, paano kumalma LJ Reyes is now following Kim, smiling face with heart eyes emoji, also confirmed talaga eh. Every visit ko sa account ni LJ at Kimi isa talaga to inaabangan ko. Finally, nangyari na nga. Waiting neng sa follow back ng isang inchik, heart hands emoji. Samantala dahil nga sa pag-follow ng aktres na si LJ sa Chinita Princess na si Kim ay talaga namang pinag-uusapan ngayon ng mga fans nito, lalong-lalo na ng mga solid fans ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Gayunpaman naroon pa rin yung taos-pusong pasasalamat ng aktres na si Kim Chiu kasi kahit hindi man lantaran ang kanilang pagsasama ng aktor na si Paulo Avelino ay hindi sila na-pressure ng mga taong nakapaligid sa kanila. Samantala masaya naman ang puso ng aktor na si Paulo Avelino dahil sa kabila ng lahat ay naroon pa rin ang respeto nila ng kanyang dating asawa na si LJ Reyes.